Dahil bangag, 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 si LAGDAMEO at si Kuting, wala silang pakialam sa inyo. And now, dahil hindi nagpatinag si Governor, last minute, ang naisip ng mga bangag, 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 suspindihin ang airport papunta sa Davao. See, kung gaano ka-demonyo ang gobyerno ninyo. Wala silang habag kasi ang mga bangag walang habag. Damay ang mga inosente. See, that's how vindictive, juang-juang bangag-bangag ang gobyerno ni Marcos. Ngayon, ikaw Marcos Jr. na bangag, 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 bangag. 10 ng mga kabinete mo katulad ni LAGDAMEO, bangag, puro singhot. Panghisinghot, isama mo si Zobel. Magkakaklase kayo mga buwaka ng ina ninyo, sumisinghot ng pulburon.
Dahil sa mga bangag, walang pakialam sa mga maapektuhan ng gobyernong ito. Dahil una, dinelay na nila ang flight papuntang Davao. At ngayon nga ay wala namang kuryente sa Tagum na magkakaroon ng Maisug Rally. Hindi na nila inisip na hindi naman lahat ng babiyahe ay papunta sa Maisug Rally. Paano naman yung mga maapektuhan na nagtatravel lang at naghahanap buhay lang? Maaabala din sila. Kaya naman ayon kay Maharlika ay ganyan kabangag ang gobyerno ni Marcos Jr. na dapat ang tapusin at wakasan.
Ngayon, ikaw Marcos Jr. na bangag, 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 bangag. 10 ng mga kabinete mo katulad ni LAGDAMEO, bangag, puro singhot. Panghisinghot, isama mo si Zobel. Magkakaklase kayo mga buwaka ng ina ninyo, sumisinghot ng pulburon. Dahil nung umuwi nga ako sa Pilipinas, kahit kamag-anak ninyo, kaibigan ninyo, ka-business partner ninyo, sinasabi na kayo ay pulboronic. Ang tatlong matunog na pangalan, si LAGDAMEO, si Zobel, at ikaw. At yung yumao na na isa pa. Okay? Huwag natin pangalanan kasi yumao na. Tapos si LAGDAMEO, di makapagsalita. May narinig ba kayo sa nganga bells niyan na LAGDAMEO na nagsasalita o nag-speech man lang? Hindi makapagsalita dahil walang laman ang utak. Bangag, pare-pareho. Kaya ngayon, pinasara, pinasuspindi si Governor Jubahib. At ngayon, pinasuspindi ang airport ng Davao para i-freeze o patigilin o huwag papuntahin ang mga supporters ng Maisug Rally. Dahil hindi umepekto ang pananakot ni LAGDAMEO, pagpa-power trip, pag-aabuso ni LAGDAMEO sa power ng Office of the President na sinuspindi si Governor Jubahib.
Ginamitan nila ng parang dahas na rin ito, inorderan itong Civil Aviation Authority dyan sa Davao na kunyari mag-repair-repair. Para what? Para i-delay ang mga flights. Para yung mga galing sa iba't ibang lugar from Maynila na umattend ng Maisug ay maantala, maperwisyo, mapeste ang kanilang mga flight, magka-delay-delay, mainis para hindi makarating sa April 14, which is tomorrow, dyan sa Davao del Norte, dyan sa Maisug Rally. Nakita ninyo kung gaano kabangag mag-isip itong mga buwaka ng inang ito. Imagine nyo, hindi nila iniisip yung mga taong maaapektuhan. Hindi naman ang gumagamit ng airport na yan ay Maisug Rally participants lang. Paano yung mga may sakit na mga nanay at tatay ninyo? Paano yung mga bata na maaantala, mag-iyak-iyak dyan? Wala enough na dalang pagkain o gatas para ng kanilang mga nanay o whatsoever. See? Dahil bangag, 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 sila Lagdameo at si Kuting, wala silang pakialam sa inyo. Ang bangag at ang Addictus Benedictus, hindi nag-iisip ng tama at walang mga puso kung sila ay high na high. Wala silang pakialam sa maantala ng mga kabataan, mga sanggol, toddler, na madidelay sa flight na yan dahil nagdrama-drama kunyari, i-repair. Ano to? Coincidence lang? April 11, sinuspende, binuhay ang tapos na na case laban kay Governor Jubahib para sindakin siya na itigil ang pagsuporta sa Maisug Rally. And now, dahil hindi nagpatinag si Governor, last minute, ang naisip na mga bangag-bangag-bangag, suspindihin ang airport papunta sa Davao. See kung gaano kademonyo ang gobyerno ninyo. Wala silang habag kasi ang mga bangag walang habag. Kinancel o temporary kuno, baka humaba pa yan para maantala kayo. Ganito ba ang para sa pagbangon o pagbangon ng mga durugista, mga pulburon na katulad nila? Hindi nila inalintana ang mga nag-travel kung, let's say for example, galing ka ng ibang bansa, pagod na pagod ka na, ba dahil you know, nakailang layover ka, di ba? Tapos uwi ka na sa Davao dahil you know, yun ang way mo eh.
Pero dahil bangag sila at vindictive narcissist, mapaghiganti sa mga Pilipino na wala namang ginawa ang Pilipino sa kanila, the ultimate solution is to abuse power of the Office of the President, Office of the Bangag, para patigilin temporarily ang operation ng airport para hindi kayo makapunta ng Davao at hindi kayo makapartisipa sa Maisug Rally. Mga kababayan, kung ipagpapatuloy nyo pa ang putang ina mga bangag na ito, I don't know. Sabi ko sa inyo, I'm giving. Ako, binibigyan ko na lang kayo. Huwag nyo na paabutin ng second zone na ito. Bakit natin alam to? Mismo, ang taga-aviation ang nagbigay sa atin ng tip. Miss Maharlika, wala namang problema itong asphalt chuba-chuchu dito. Ito ay intensyon para hindi makapasok o pestehin ang mga supporters ng Maisug Rally. Actually, ang ibang friends ko nandiyan na ngayon sa Davao kasi maaga sila pumunta. See? Nakita ninyo? Kapag bangag ang presidente ninyo, pag naipag-isipan nila na papatigilin ang operation ng airport, kaya nilang patigilin using ang pag-aabuso ng power. Damay ang mga inosente. See, that's how vindictive, juang-juang bangag-bangag ang gobyerno ni Marcos Jr. So see, kung bangag kayo mag-isip, pagmamana kayo kay Marcos Jr., kailan kayo mag-speak up? Kaya nilang isuspend ang governor at buhayin ang mga kasong patay na dahil gusto nilang tanggalin kapag ito ay sumusuporta sa tama. Kaya kayong gurgurin. Ngayon, kung gusto niyong ganyan, na diktahan kayo at balak nga kayo sa bang bang bang, again, hindi ako unang tatamaan ng ano na yan, pulbura na yan, ipapasabog dyan sa Pilipinas. Hindi ako ang unang tatamaan, kayo.
Patuloy lang nating ipapakita ang mga komento mula sa mga suporta, nagagalit at mga dismayadong mga netizens.
Yes.
Kailangan na tayo makiisa ng dahil sa kawawa na ang pera ng Pilipinas. Nilulustay lang nila sa kanilang pamilya, lalo na yang si Tambaluslos. Kailangan pakialam na kayong mga militar at kami mga sibilyan. Support lang kami, sir. We salute you, sir, at sa mga kasamahan mo.
Mabuhay tayong lahat.
Lahat ang ingay, punahin ang katiwalian ng gobyerno, nilisa Smugs at Tambaluslos.
Okay.
Okay, go na tayo. Nagmamahal sa mahal nating bansang Pilipinas, the land of our birds and the home of our kababayan. Labas ng video, sigurado utot na lang ang sisinghutin ng mga trolls at tigil na ang monthly allowance nila.
Pagbayan.
Kaya samantalahin nyo na pag-atake sa mga Duterte habang may panahon pa kayo.
Kapag kayo.
Labas na pulburon video, sabay ang pagsampa ng impeachment at mag-ingay ang taong bayan, mabuhay mga ka-DDS.
Wala tayong maasahan.
Asahan ang magarang future sa pulboronic government natin ngayon. Ang masama kung ubusin o naubos na ang pera ng bayan, ayun ang taong bayan, dapat bumaba na sila. Habang meron pang natira sa pera ng kaban.
Visit na
BBM yan, lalong marami naghihirap ngayon. Sa kapapangako at kasasalita niya, bawat ngawa niya, katumbas ng paghihirap ng mamamayan.
Lalong tumaas ngayon ang presyo ng mga bilihin, halos hindi na makagulapay sa pagbabudget ng konting kita.
Do it.
We support you, sir. When we fight our freedom, just tell us and we're coming.
Maraming salamat.
Salamat, sir, at sa lahat ng mga Pilipino na nagmamahal sa ating bayan. My President, Inday Sara Duterte.
Former OFW.
OFW, sir, saludo sa initiative mo. At sana tuloy-tuloy na ang pagpupuna natin laban sa mga abusado, arugante, hambog, kawatan na politiko na nagpahirap sa taong bayan.
Maraming salamat.
Salamat po, Kapitan General Dado, sa pagmamahal at malasakit mo sa ating bansa. Nawa ingatan po kayo at pagpalain ng ating dakilang lumikha.
Mabuhay ka.
Captain Dado, salamat sa inyong paliwanag. Buong pamilya ko ay naghihintay ng iyong manifesto. Kung mangyari man, lilipad kami sa Manila upang mapakita ng support sa iyo. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.